Mga naano mo, bakit nauwi ka dito?
Eh, ang sabi po kasi ng bantay ay ang pa, ik, pang ikalawang pagsubok na daw po ito.
Okay.
Ang una pong sinabi niya ay ang pagsubok na una ay ang kausapin ko siya.
Mm.
Ngayon, yung unang pagsubok po na yun, natuklasan ko po kagabi.
Tapos?
Dahil pinakausap po siya ni, ni Apo Rap. Kinausap po siya ni Apo Rap.
Okay. Oo.
Eh, ang sabi niya po, ay nagbibig, nagbibigay na ako ng signal sa kanya ng tatlong beses.
Okay.
Na, di ba sabi niyo po sa kanya, tawagan.
Oo, oo.
Pero po kasi ako, nag-aalangan po kasi akong tumawag. Hindi ko po alam sa sarili ko ah. Pero gustong-gusto ko pong tumawag. Nag-aalangan po ako, pero, pero ano, ang lagi ko pong tinetext si Apo Rap. Hindi ko po alam bakit sa Apo Rap, pero dapat po kayo yun eh. Kayo yung sasabihan ko eh.
Oo. Ako talaga yung dapat sabihan mo.
Pero ang sabi po ng bantay kasi,
Eh bakit? Tingnan mo, isipin mo ah. Ang sabi dun sa chat, binasa ko maigi, ang linaw eh.
mm,
Hindi ako pwedeng mag magkita tayo kasi mamamatay ako.
opo, yun po yung sinabi.
O bakit andito ko ngayon nagsasalita sa'yo?
Hindi ko rin po alam.
Di ba? Ibig sabihin, demonyo yung umaano sa'yo.
Tapos Apo, sobrang sakit po. Sobrang sakit po ng tenga ko.
Alam mo, sa totoo lang, huling sinabi ko sa'yo, hindi na ako babalik. Tama, mali.
Opo, opo, tama po.
Kasi alam ko yung kalkulasyon ng bantay mo na umaano sa'yo.
Opo.
Kaya lang talagang totoo yung sinasabi ng bantay mo na may mga pagsubok ka.
Opo.
Pero wala akong sinabi na babalik ako.
Opo.
Kasi alam ko na mangyayari sa'yo eh.
Naalala ko lang po.
Alam ko na, sinilip na kita eh.
Opo.
Kaya uh, yung huling kita natin, masaya ako.
Opo.
Kasi alam ko yung mangyari na sa'yo.
Opo.
Pati kay nanay. Tinapos ko na eh.
Tapos Apo, may sinabi, yung ang huling pagsubok ay ang pangalawang pagsubok na sinabi niya ay ang gagamutin ko ay ang nanay ko.
Hindi. Yung sa paggagamot kay nanay mo, obligasyon natin yan. Kasi mission mo yan.
Opo.
Kahit maging sa asawa mo, maging sa mga partido ng pamilya mo.
Opo.
Obligasyon natin yun. Kahit ako, ganyan ginagawa ko eh.
Mm.
Ginagamot ko rin yung mga pamilya ko. Kaya lang, ang kadalasan, mas mab- mas mabilis gumaling ang ibang tao
Mm.
kaysa sa pamilya. Para alam mo na.
Opo.
Ngayon, ang umaano sa'yo, demonyo. Yan, aminin ko sa'yo, pagsubok mo yan.
Opo. Sinabi nga din po sa akin ni Apo Rap to.
Pagsubok mo talaga yan. Mm-mm. Pero, uh, sa susunod, huwag kang basta-basta maniniwala, aanin mo sa sarili mo.
Opo.
O kaya naman, rumekta ka na sa akin para maaurahan ko.
Opo.
Kasi, papatayin ka na hanggang alas dose eh.
Opo.
Eh, ang sabi pa nga sa'yo, alas sais. O, alas siyete na, bakit buhay pa tayong dalawa?
Opo, alas sais. Mm.
Di sana patay ka na. Kaya nga di ba sinabi ko sa cellphone, huwag kang maniwala. Hindi si Perry yan.
Di ba sabi ko sa'yo, demonyo yan.
Opo.
Huwag ka maniniwala sa, sa alas sais. Saka walang takda. Walang takda na mangyari. Kita mo, sabi, mahulog ako sa tulay.
Opo, yun po yung sinabi.
Tapos lulubog daw ako. Hindi na ako makikita sa tubig.
Opo.
Ito nga, kausap mo ko ngayon, no?
Eh, yun nga po, nagtaka nga po ako dun sabi ko, "Bakit?" Gumanon po ako, "Bakit?" Sabi ko. Ta's hindi siya ang sag sagot lang niya, "'Di ba ayaw mo naman kasing mawala si Apo?" Sabi ko, "Oo, ayoko." Sabi ko sa kanya.
Oo.
Siyempre sabi ko kasi leader namin yun, gumanon po ako.
Mm, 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 mm.
Tapos sabi niya, "Oh, yun pala, eh." Sabi niya.
Napanood mo ba yung si, ano, si Maika? Isang manggagamot na may diwa, na binigyan kong diwata.
Hindi pa po. Hindi pa po.
O ngayon, malupit na malupit na siya ngayon. Ang galing niya na. Talagang ano, ang iba-iba kasi layunin natin. Ang layunin natin, si Maika, nakakapag ano ng patay na naituturo.
Hmm.
Halimbawa, nalunod. Ituturo niya kung saan namatay, kasi yung bangkay.
Oo.
Oh, success. Iba-iba yung mga karunungan natin.
Eh, sa'kin po ang sinasabi niya sa'kin ay kaya ko ang pisikal na na gamutin.
Hindi natin ano yan, pero siguro aura.
Pero yun po kasi ang ang tsaka ang sabi niya po sa'kin may nagbigay daw po sa'kin ng kamay ni Maria. Hindi ko po alam bakit gano'n.
Hindi. Wala, walang, walang kamay ni Maria. Huwag ka maniniwala doon. Walang kamay ni Maria.
Eh, naka kuwan lang yun.
Ang, ang demonyo, para alam mo na ha, ang demonyo kaya tayong gayahin yan.
Opo.
Oo.
Parang ako, itsurang itsura ko, gagayahin ako. Nakakala mo, ako yung kausap mo.
Opo, opo.
Ganun yan, si mama mo, itsura niya rin, kaya siyang gayahin.
Napanaginipan daw ng anak ko na ako papatayin.
Opo.
Hindi.
Hindi, nang na ang napanaginipan po niya ay nakaburol na.
Hindi, totoo. Hindi, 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 hindi.
Pabor.
Walang nakaburol.
Wala.
Pero talagang titirahin ka. Pero hindi po mangkukulam.
Ah.
Ano po yun?
Demonyo.
Ay, gano'n?
Saan po galing yun?
Actually kasi, nag-iisip ka kaagad ng positive, hindi mo inano na, pak, in Jesus name.
Oo.
In Jesus name.
Totoo yun, sir. Hindi sa akin.
O, totoo, di ba?
Yung kasi yung lagi ko talaga
Totoo yun.
Sa totoo lang, aminin ko sa'yo ha, si Sir nahirapan na yan.
napapansin sa kanya, sir. Ako, sir, nagmam...
Tama, nahirapan ka na?
Nahirapan na ako, sir, pero hindi ko ina...
Oo. Pero wag kang sumuko ha.
Hindi ako susuko, sir.
Wag kang susuko, okay.
Hindi ako susuko.
Sige, sige, i- i- ano mo naman yung nasa puso mo. Yung...
Hindi, yun sa akin, nasa puso ko naman.
Mm-mm.
Gusto ko talagang...
Opo, parang para akong nagliliyab.
Oo.
Gusto ko talaga siyang gumaling.
Parang
Mm-mm.
Pero y- yung sinabi naman ni Apo Rap na wala na eh, wala nang nang-aano sa inyo. Kasi ako nagche-check ako, sir, eh.
Totoo. Oo.
Wala na eh.
Pero may pagbabago nung natapos lahat, di ba?
May pagbabago, sir, pero yung...
Oo. Sa isip niya lang. Doon, doon, doon nadadali eh.
Ang napapansin ko, sir, kasi sa isip niya, humahina.
Mahina, mahina, mahina.
Tatapatin kita ha.
Sir, parang nag-down talaga yung ano niya eh.
Pwede mong, pwedeng ika, pwedeng ikamatay mo yan. Pwedeng mabaliw ka. Pwedeng,
Kagaya ng ganito, sir, sabi niya, sakit ng likod niya, sakit ng ulo niya. Sabi ko, ilang oras tayo nagbiyahe? Seven hours tayo nasa biyahe.
layo, no?
Normal yan. Ako nga eh.
Oo.
Di ba nakita mo ko, nagpahinga kaagad ako.
Mm-mm.
Ikaw, hanggang ngayon, wala pang pahinga yan, sir.
Hihiga lang. Nakaupo
Kakaisip yan. Tapos ano, hindi ka natulog.
Hindi, natulog ako. Natulog ako.
Saan?
Natulog.
Nagising ako na sa
Hindi, ah,
Umidlip ka lang.
Q C.
pag-usapan muna natin yan mamaya. Tapusin ko muna to, sir. At sana, sa totoo lang, nahirapan na rin siya.
Sige po.
Kasi inaurahan ko kayo mag-asawa.
Opo.
Wag, wag kang papatalo.
Sana sir, ano, tuma- tumaas yung spiritual ano niya, sir.
Y- yun ang ano doon.
Yun yung lagi ko inaano sa kanya. Sabi ko, hindi ko naman po pinapangunahan, sir, yung bantay niya.
Mm-mm. Ah.
Ang sabi ko, unang-una kang tumawag sa Ama. Lagi kang tumawag sa Ama sa una.
Amen. Di totoo.
In the name of Jesus, di ba sinalagi ko chinachat sa'yo?
Tsaka, di ba nung nagkita tayo, sinasabi ko, pag sinabi ko in Jesus name, sumasang-ayon si nanay.
Mm.
Opo, in Jesus name,
Oh, in Jesus name.
Oo.
kasi si Jesus naman ang ano eh.
Siya lang talaga number one. Ngayon, kung papangunahan mo yung think positive, biglang, uy, para ka agad matatakot, tapos merong udyok agad sa'yo,
Totoo. Totoo po, sir.
ta- matatalo ka. Matatalo ka. Maaga ka mawawala.
Yung dam yung damdamin mo,
Mm-mm.
Tapos, ako sir,
lakasan mo.
Sige, ano muna natin.
ako,
Tapusin ko muna ito, sir, ha?
ah, sige po, sige po. Sorry.
Kamay. Dito na lang. Sige. Para mabilis. Sa two. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Puh! Ikaw na yan? Ikaw ba yung nag-aano sa amin dalawa? Ha?
Hindi.
Sino ka? Ha? Huwag mo kinano, nasasaktan ka, oh. Ha? Gusto mo bang sirain yung isipan nito?
Hindi.
Ano pala? Ano pala?
Demonyo.
Oh, demonyo ka. Ba- bakit kailangan mo sabihin sa amin na ako mamamatay at ma- malalaglag ako sa tulay?
Ayoko siyang manggamot.
Oh.
Kasi malakas nga siya eh.
Malakas talaga to. Ngayon, na- nasa taong ito kung manggagamot siya. Huwag mo sirain yung isipan nito.
Kaya nga, gusto nga niya manggamot eh.
Mm. Oh, ngayon, hindi ka po pwede, dilim ka eh.
Eh, ayoko nga. Ayoko manggamot siya.
Kailan ka pa umaano sa babaeng ito? Kailan pa?
Matagal na, simula bata pa.
Ay hindi, huwag mo niloloko bago ka. Dahil tinapos ko, oh, kita mo, ngayon lalabas ngayon, kahapon lang.
Kahapon,
Loko-loko ka pala eh. Sabi mo, matagal nung bata pa. Nung huling ano ko rito, ni- nilinis ko na to.
sinusub si sinusubaybayan ko siya mula bata.
Ah, ay hindi, wag mo ko inaano.
Pero pinabalik nila ako ngayon.
Pinabalik ka saan?
Dito sa lupa.
O, para manggulo.
Hindi ko Gumanon siya.
O, para sirain yung isipan nito.
Oo, para hindi siya matuloy.
No, para mabaliw.
Oo.
Ay, hindi naman ako papayag na ganun. Paano yan? Ibabalik ulit kita sa impyerno. Ah, ano ngayon mo?
Ayoko. Ayoko na dun.
Hindi, pa parurusahan ka dun.
Mamamatay ako dun.
Talaga mamamatay ka na at hindi ka na makakabalik dito sa babaeng ito.
Ayoko na nga dun.
In Jesus' name.
Ayoko na dun.
Naninira ka ng pamilya eh. Kita mo pati yung asawa oh. Hindi na alam ang gagawin. Siyempre, susuportahan niya to. Mahal niya to eh. At mag-asawa sila.
Oo nga, yun nga yung nakikita ko eh.
Oh. Bakit? Pag-iwalay mo ba?
Magkakasundo na sila eh.
O pag-iwalay mo? Hindi pwede yun.
Gusto niya na ano, siya ang kanang kamay.
Na ano? Tapos?
Tapos, magkasundo silang nanggagamot.
Oh.
Yun gusto niya eh.
O, ngay o ngayon?
Ayoko nun.
Ay, hindi pwede yung ganun. Mali ang ginagawa mo.
Kasi mas lalo siyang lalakas pag dalawa sila eh.
Eh, talagang ma- malakas siya talaga at malakas din yung lalaki.
Kaya nga, ayoko nga nun.
Oh. Ay, pa, pa, paano nahuli kita?
Aray.
Hmm. Ay, hindi kita inaano masyado. Ayan lang, oo. Pa, paano yan?
Masakit.
Huwag mo ko nalulokong nung bata pa. Huwag mo kong inaano kasi talaga sinagrado ko na to. Ha? Pa, paano yan? Ah, ilang kayo lahat? Ilang kayo?
twenty-four.
twenty-four. Ha?
Oo.
Ikaw ba yung nag-ano sa katawan ko kanina habang pabiyahe dito?
Oo.
Ikaw?
Oo.
Ha? Kung bakit sumakit yung tagiliran ko?
Oo. Oo.
Anong pinantira mo sa akin? Ano? Sige, oh, naglalaro lang tayo.
Kutsilyo.
Kutsilyo. Akala mo naman, ha? Tumalab. Hmm.
Ayoko kasi kayo magkita eh.
Hmm. Tapos sinabi mo pa na madidisgrasya ako. Tapos sinabi mo rin na ala, hanggang alas sais, binibigyan mo lang na alas sais itong babaeng ito at may mangyari din.
Oo. Oo.
Huwag ganon. Paano yan? Ipapadala na kita ha. At hindi ka na makakabalik dito sa babaeng ito. Pasensya tayo ha. Ha? Ha?
Oo.
Panginoon kong Hesus sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na kunin ang demonyong ito at ang mga kasama niya. Dalhin sa impyerno. Satur. Pistila Ramanarib. Puh! Tingnan tubig sir na may asin. Pangalan nito na
Faye.
Faye.
Ma- Maria Faye Chalyn.
Maria Faye. Sa ngalan ni Jesus, Maria Faye. Balik. Te. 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 Ah, uh, shout out sa lahat. Andito ako sa Pangasinan. Ito, alam, mag-alas otso na. Bumiyahe kami mula sa Zambales at meron pa kami isa pang gamutan na huling-huli namin gagamutin. Hindi ko na sasabihin yung lugar, sa video na lang po na panoorin nyo. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Hiling ko po sa inyo na sana mapanood nyo ang aking mga video at yung AdSense po, sana matapos nyo nang sa ganun po ay makalikom
Ang dami na no.
Madami yun.
kami ng budget para sa Pasko po. At shout out kay Apo Arnel, kay Apo Nel, Yeswa Masiya, as in Yeswa
Hindi.
Oh.
Masiya, kay Melo Legario, Kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marwin, at sa Team Supremo ng Bacolod, dyan po kay Brother Carl.
Uubusin mo ba to? Uubusin niya?
Magandang gabi.